Mother Tongue one, ikalawang markahan, ikalawang linggo. Paksa: Pagbibigay kahulugan sa mapa ng silid-aralan o paaralan. Alamin. Sa pagtatapos ng module na ito ay inaasahang mabibigyang kahulugan ang mapa ng silid-aralan o paaralan. Subukin. Panuto, tukuyin ang mga kagamitang makikita sa loob ng silid-aralan. Unang bilang, ano ang tawag sa mga bagay na nasa unang bilang? A. Cabinet. B. Lapis. C. Mesa. D. Upuan. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Ikalawa, ano ang tawag sa nakikita nyo sa ikalawang bilang? A. Aparador. B. Cabinet. C. Mesa. D. Upuan. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Ikatlo, ano ang tawag sa nasa larawan sa ikatlong bilang? A. Bag. B. Mesa. C. Pambura. D. Pisara. Ikaapat, ano ang tawag sa nasa larawan? A. Bag. B. Ballpen. C. Lapis. D. Pantasa. Bilugan ang titik ng tamang sagot sa inyong mga module. At ikalima, ano ang tawag sa mga nasa larawang ito? A. Aklat. B. Lapis. C. Notebook. D. Papel. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Balikan. Pag-aralan ang lokasyon ng mga bagay na matatagpuan sa loob ng silid-aralan. Piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon. Gawin ito sa inyong kwaderno. Mga bata, tingnan ang inyong module. Makikita ang ganitong larawan sa inyong mga module sa bahaging balikan. Narito ang pagpipilian at isusulat ninyo sa patlang. Itaas, ibaba, kanan, kaliwa. Unang bilang, ang orasan ay nasa blank ng pisara. Itaas, ibaba, kanan, kaliwa. Ang tamang sagot ay Itaas. Nasa itaas ng pisara ang orasan. Ikalawa, makikita ang kabinet sa gawing blank ng pisara. Kabinet. Itaas, ibaba, kanan o kaliwa. Ang tamang sagot ay kanan. Ikatlo, ang mesa ay nasa blank bahagi ng pisara. Nasaan ang mesa? Itaas, ibaba, kanan o kaliwa? Isulat ang tamang sagot. Ikaapat, makikita ang halaman sa blank ng pisara. Itaas, ibaba, kanan o kaliwa. Isulat ang tamang sagot. Tuklasin. Panuto, lagyan ng check ang larawan ng mga lugar na makikita sa loob ng paaralan at X kung di makikita sa loob ng paaralan. Isulat ang sagot sa inyong mga kwaderno. Unang bilang. Ano mga bata ang nakikita ninyo sa larawan? Ito ay isang kainan o kantina. Makikita ba natin ito sa paaralan? Tama! Ito ay makikita natin sa paaralan dahil ang paaralan ay mayroong kantina. Kaya ang ilalagay natin ay check. Ikalawa, ano ang nakikita nyo sa larawan? Ito ay isang opisina. Ito ba ay makikita natin sa paaralan? Ikatlo, ano ang nakikita ninyo sa larawan? Ito ba ay nakikita natin sa paaralan? Lagyan ng check kung oo at X kung hindi. Ikaapat, ano ang nakikita ninyo sa larawan? Ito ay isang higaan. Saan madalas natin nakikita ito? Makikita ba natin sa paaralan ang mga kagamitang katulad nito? Kung oo, lagyan ng check. Kung hindi, lagyan ng X. At ikalima, tingnan ang mabuti ang larawan. Ito ba ay nakikita natin sa paaralan? Kung oo, lagyan ng check at kung hindi, lagyan ng X. Suriin. Ang silid-aralan ay ang lugar sa paaralan kung saan natin ginagawa ang iba't ibang gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, pag-awit, at marami pang iba na nakatutulong sa ating pagkatuto.
Suriin ang mapa sa ibaba at sagutin ang mga tanong tungkol dito. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Tingnan natin ang mapa ng silid-aralan. Unang bilang, ilan ang mesa na nasa loob ng silid-aralan? Bilangin mga bata ang mesang matatagpuan sa loob ng silid-aralan. Ito ba ay apat, B lima, C anim? Ang bilang ng mesa ay lima. Apat na mesa na uupuan ng mga bata at isang mesa na nasa unahan para sa guro. Ikalawa, saan makikita ang pintuan papasok sa loob ng silid-aralan? A. Kaliwa, B. Kanan, C. Likod. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Ikatlo, ano ang makikita sa harap ng silid-aralan? A. Bintana, B. Pintuan, C. Pisara. Ikaapat, anong bagay ang malapit sa bintana? A. Mesa, B. Pisara, C. Upuan. Ikalima, ilang upuan ang makikita sa mapa? A. Tatlo, B. Apat, C. Lima. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Pagyamanin. Pag-aralan ang mapa ng paaralan. Sagutin ang mga tanong sa ibaba. Piliin ang sagot sa loob ng kahon. Gawin ito sa inyong notebook. Narito ang isang mapa ng paaralan. Makikita dito, ang mga kahon ay nagpapakita ng mga silid na nasa isang gusali. So mayroon tayong tatlong gusali sa paligid ng palaruan. Makikita din dito ang gate o yung pasukan. Narito ang pagpipilian at isusulat ninyo sa bawat patlang o ilalagay sa notebook ang bawat kasagutan. Dalawa, kanan, kaliwa, kindergarten, gitna, at tatlo. Unang bilang, ilang gusali mayroon ang paaralan? Ilang gusali daw mayroon?
Dalawa, kanan, kaliwa, kindergarten, gitna, o tatlo. Ang tamang sagot ay tatlo. Mayroong tatlong gusali, dalawa sa gilid at isa sa likod. Ikalawa, ilang gusali ang mayroong apat na silid? Ang tamang sagot ay dalawa. Ikatlo, saan makikita ang opisina ng punong guro? Sa kanan o sa kaliwa? Isulat ang tamang sagot. Ikaapat, anong silid-aralan ang katabi ng kantina ng paaralan? Anong silid-aralan ang katabi ng kantina ng paaralan? Tingnan ang mapa at isulat ang tamang sagot. At ikalima, saan makikita ang palaruan? Saan makikita ang palaruan? Piliin sa pagpipilian ang tamang sagot. Isa, ang mapa ay isang larawan na kumakatawan sa kinalalagyan ng mga bagay o lugar. Ipinakikita rito ang anyong mga bagay o lugar. Isagawa. Gumawa ng isang mapa ng ating silid-aralan. Iguhit ito sa loob ng kahon. Mga bata, dito nyo iguguhit ang uh, itsura o imahe ng loob ng silid-aralan. Kahit hindi pa kayo pumapasok sa paaralan, isipin nyo na lang ang itsura o dapat laman ng loob ng silid-aralan. Iguhit ito sa loob ng kahon. Tayahin. Pag-aralan ang mapa ng silid-aralan. Sagutin ang mga tanong tungkol dito. Makikita dito ang iba't ibang mga kulay na kumakatawan sa iba't ibang mga bagay na makikita sa loob ng silid-aralan. Pisara, kabinet, palikuran, pintuan, aklatan, mesa, upuan, at mga bata. Ang iba't ibang kulay ay may kanya-kanyang pangalan. Unang bilang, ano ang malapit sa pintuan? Tingnan natin kung anong kulay ng pintuan. Ang pintuan ay kulay asul. At ano kaya ang malapit sa kulay asul? Ito ay ang kulay dilaw. Ano ang kumakatawan sa kulay dilaw? A. Aklatan. B. Mesa. C. Palikuran. D. Pisara.
Bilugan ang titik ng tamang sagot. Ayan, letter B ang ating tamang sagot at ito ay mesa. Ikalawa, ilan ang cabinet? Ang kulay ng cabinet ay pula. Ilan ang cabinet? A, isa, B, dalawa, C, tatlo, D, apat. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Ikatlong bilang, saan makikita ang pisara? A, kaliwa, B, kanan, C, harap, D, likod. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Ikaapat, ilang upuan mayroon ang silid-aralan? A, sampo, B, siyam, C, walo, D, pito. Bilugan ang tamang sagot. At ikalima, saan makikita ang aklatan sa loob ng silid-aralan? A, kaliwa, B, kanan, C, harap, D, likod. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Para sa ating karagdagang gawain, iguhit sa loob ng kahon ang mapa ng mga mahahalagang lugar na makikita mula sa inyong tahanan o bahay patungo sa paaralan. Gawin ito sa inyong kwaderno. Ayan, gumawa kayo ng isang kahon kung saan ilalagay ang isang uri ng mapa. Makikita dito ang mahahalagang lugar na makikita ninyo sa inyong tahanan o bahay patungo sa paaralan. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig. Natapos na naman natin ang ating aralin ngayong araw. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo upang tumuklas ng mga panibagong kaalaman sa Mother Tongue. Paalam!